Oh, mga guys, for today's video, ako'y nagluto ng spaghetti. Ito yung spaghetti na ala Italian spaghetti, pero in fairness, anong sinahog ko? Yung beans. No? Nagluto ako 2 weeks ago, I think, ng spaghetti. Nagustuhan ni Honey, ang sinahog ko is broccoli. Broccoli na gulay, no? So this is Italian spaghetti with meatball ang sahog. In fairness, nagustuhan niya pa. At alam ko nang magluto ng Italian spaghetti. Yes! Saka, hindi namin maubos to. Bakit ako nagluto? Kasi baunin namin the rest of the week. Ayan, ganun ako magluto. Ayan, shout out pala sa kay Jobet. Shout out kay Jobet. Ayan, nakabili na ako ng yung peanut butter. Shout out kay Liz Cuenca. Nabili ko na yung macaroni mo. At saka shout out kay, I think, Gerald I think, spaghetti. Andito na yung spaghetti mo, ha? Ayan, unti-unti na. Ako'y nagbabalik sa kusina ka. Oh, busy ako ngayon today, guys, no? Laban lang talaga ang buhay, no? Happy at mag-enjoy lang sa buhay. As long as wala kang inapakang tao, nagkayod ka ng matino. Okay? Marangal ang trabaho mo. Go. Go for the flow. Ah, char. Ayan, luto na na siya, guys, no? Kumusta naman mo, mga guys? Balon man namo ni. Oh, for the week. Ayan. So, ang sahog ko naman, hindi ko sinayang yung beans ko kasi ayaw kong itapon. So, sinahog ko sa spaghetti ko. O, di ba? Spaghetti with meatball with beans. O, di ba? 2 weeks ago, nagluto ako ng meatball with spaghetti. Ang sahog ko naman, broccoli, nagustuhan ni Apam. Ah, char. Thank you for watching, mga guys. I hope I see you soon. Mabuhay! Spaghetti pababa, spaghetti pataas.